Hello guys, magandang araw. So ngayon guys ay pupunta sana kami sa bandang Daranak Falls. Kami nila kapatid, si J M na B F ni kapatid at si girlfriend may O B R. At kasama din namin ang dalawang aso, si Poji at saka si Lima. Ang kaso, alas singko sana ang alis namin kasi medyo malayo din papunta doon. O diba? Malayo din. Tapos anong oras na? Tirik na ang araw. Baka bago makarating doon, ititirik din kami sa initan. Kaya naisip namin na sa ibang lugar na lang pupunta.
Triple P daw. Hindi.
Di pa kami nakapunta, kahit saan.
Maganda doon, maganda sa maganda, pero bago ka makapunta doon, bato-bato, isang oras na bato-bato. Ano, laban? Uy, motor niyo yun. Ako kinaya ng motor ko, pero nagsumuko yung ano, sumuko ako.
Siyempre maliit yung system eh. Kaya yun.
Ewan ko sa kanya. Triple P? Pwede naman. Triple P? Mabato daw.
Hindi pa kami nakapunta dun eh, kahit saan.
So yun guys, andito na po kami sa Matictic Bridge. May pagkamahaba ang tulay at maganda. So mula sa tulay na to ay nasa thirty minutes na lang ang biyahe. Kaya tara na guys, let's go!
<laughs> Padaan na.
Environmental fee sa barangay. twenty pa rin percent.
So guys, magmula dito, medyo may pagbabago na sa daan. Mabato, malubak, kaya dapat doble ingat.
I told you!
Baba ka man.
Baba ako?
Oo.
I told you! I told you! I told you! I told you! Bato-bato. Isang oras na bato-bato. La, ano po? Hindi na mo nga.
Tol, malalaglag tol. Ginusto natin to eh.
Pag mahirap daw yung daan, maganda daw yung pupuntahan.
<laughs>
Yeah.
Ayan. Hello guys! Kain tayo!
Tatanong ko kung, nag, kung may overnight, ibig sabihin,
Meron tayong lumpia, Shanghai, meron tayong hotdog, meron tayong mango, meron tayong saging, meron tayong C B O, meron tayong sisig sa bangus, meron tayong mango, meron tayong mm, rice. Yan yung rice namin. Meron tayong lumpiang sariwa, meron tayong chicharon, meron tayong chicharon, meron tayong Sputnik. So ayan guys, dalawang bote ng Red Horse at Coke. Siyempre, paborito yan ni J M. Di yan mawawala.
Mm.
Guys, ang pinakamaganda kong partner.
We are here at Sayong Campsite.
Hey.
Kalabo! Hindi ba ganun? Sabi niya, ay hindi ba ganun? <laughs> Para naglalaro lang. <laughs> Ay, yung mga baby! <laughs> Ah, game, game, laban! <laughs>
Meron nga marunong halo.
Be, wala na, tapos na. <laughs> Be, tapos na! <laughs> Be, <laughs> baka hanggang bahay yan, ah. Okay, okay na. Alam, bakit ganyan kayo? <laughs> Tapos na. <laughs> Galing ah.
Mapapadyak pa din yan. No?
<laughs>
Mapapadyak pa din.
Oo.
Bitawan ko na?
Oo, bitawan mo na.
Siguro di ka sa akin mga... Ah, dito tayo banda. Mabato dito. One, two, three. <laughs>
Lubog! Wait lang!
One, two, three, go.
Wait lang! Wait lang!
One, two, three, go.
Lubog-lubog na ka-live nga pala kami. Ayun guys, doon pwede kayong magpalutang-lutang ba? Habang kumakain kayo, palutang-lutang kayo. So guys,
Yung ano natin ha, yung alaga natin.
So ayun guys, matapos namin magbabad, maya-maya pa ay tumataas ng tubig dahil hapon na din naman. Kaya nag-decide na din kami mag-prepare para makauwi na. Grabe sa lamig yung tubig guys at malinaw din. At may part na malalim. Sulit sa tag-init, ang sarap magbabad, sobrang nakaka-relax. Kaya tara na guys, rides na tayo, let's go!
Pati yung ano, yung mataas na yung ilog.